Hi guys! Merry Christmas! <laughs> Magandang araw sa inyong lahat. Uh, so ito naman po ang kaibigan nyo si Jake, no? So sa ngayon guys, mas focus po ako na gumawa ng mga content na nagbibigay, nag-inspire, nagbibigay po ng advice. Uh, I'm not saying na hindi na ako gagawa ng mga tutorial video sa programming, sa technology. Gagawa pa rin ako, pero sa ngayon guys, parang pinupush ko ang sarili ko na gumawa ng mga videos na mapagpulutan ng aral at leksyon at tips para mabago natin ang ating buhay. Paunawa lang po, ang sinasabi ko sa vlog na ito ay pawang opinion ko lamang. Kung meron kayong mga suggestion or tutol or mga comments, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Now, sa ngayon, Christmas season twenty twenty-four, so maligayang Pasko po or Merry Christmas sa mga followers and subscribers ko po sa channel ko. Now, ano ba ang ating pag-usapan sa ngayong episode ng ating video? Ito po ay very timely, very practical, and very necessity according sa akin. Now, ang topic natin, kailangan ba natin magkaroon ng sasakyan sa panahon ito? Or we need, so, so having a car is a necessity in today's society? I'm very sure some of you will be agree or disagree kasi medyo mahal din magkaroon ng sasakyan. Ang iba mag-agree din kasi super sa ngayon ang time, no? At saka mga papuntahan, mas convenient magkaroon ng sasakyan. Ito po ay opinion ko lamang guys, no? Okay. So before tayo guys magsimula, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Now, based sa aking karanasan, actually guys, I don't have a car in the first forty years of my life. Siyempre bata, wala pa. Number one, hindi naman kami mayaman. Middle class lang. Parang hindi pa nga middle class, no? Number two, wala po akong stable na source of income. Meaning, wala po akong stable na trabaho or negosyo. Lately lang, meron na, kahit maliit. Ikatatlo, parang takot ako mag-drive ng sasakyan. <laughs> Because I don't have any experience. Okay, so based sa akin, sa ngayon guys, twenty twenty-four onwards, sa akin guys ha, kung may pera lang kayo at capacity to buy a car, kahit luma, second hand or brand new, okay, or motor, kung hindi nyo kaya ang car, or e-bike, Ang sa akin, necessity na po or kailangan na natin ngayon magkaroon ng sasakyan na pang-service sa trabaho, sa pag-aral, sa pagnenegosyo, at iba pa. Now, bakit po? Number, one of the major reason why having a car or having a sasakyan, regardless or being a motorcycle, car, kotse, tricycle, whatever, number one po guys, it can save you a big amount of time. Yes. Kung may sasakyan ka guys, hindi ka talaga, makasave ka talaga ng oras sa pag-travel mo. Maikli lang po. Hindi ka pa mahirapan mag-wait or maghanap ng sasakyan, mag-aagawan kasi meron ka ng sasakyan. Regardless kung motorsiklo yan or uh, kotse or auto, no? Yun po ang isang major advantage of having a car. Makasave talaga ng time. Ikalawa po, hassle. Hindi ka na dapat pumila pa para sumakay ng sasakyan. Okay? We know naman kung sumasakay ka ng sasakyan, jeep for example, or bus. Ihinto pa yan, kukuha ng pasahero. So, can you imagine, no? Ako, before I don't have a car, kahit second hand lang yan ang kotse ko, automatic siya, Suzuki Wagon R. I can travel from my place here to my workplace every day. Kung hindi talaga um, traffic, fifteen minutes makuha ko na. Pero kung nagko-commute ako before, I have to allocate at least one hour for travel. Kasi papunta pa lang, tatlong sakayan na. Papunta pabalik, ilan na ba yon? Anim. So ang advantage naman kung nag, nag, uh, nagko-commute ako, number one, wala akong maintenance sa sasakyan, mga repairs, wala. Kasi second hand ito, ang sasakyan ko, marami akong sakit na ulo na pinagdaanan, mga sira. But along the way guys, no? Marami kong natutunan, mga basic repair or mga basic maintenance sasakyan. Na, na-learn ko kasi luma siya, maraming defect. And then, natuto rin ako kung saan ako magpagawa. Pumili ng gulong, magpa-change oil, mag-identify ng mga parts ng mga sasakyan, mga ganun po ba? Walang hassle kasi makapag-ano ka, makapag-travel ka, hindi, wag mo na, hindi, hindi na kailangan maghintay. Number three, in terms of emergency, magagamit mo talaga ang sasakyan. Let's say for example, wag lang natin i-pray ha, may kapamilya kayo nga inatake sa puso, for example. Kung wala kang sasakyan, anong gagawin mo? Ang oras, one A M, inatake sa puso or may lagnat or emergency, may nagkasakit. Oh my God, I cannot imagine, mahirapan nga talaga maghanap ng sasakyan sa this oras ng gabi or umaga, one A M. Kung may sasakyan ka, immediately you can bring your family members or loved ones immediately in the nearest hospital. Yun ang advantage ng having a sasakyan, no?
That's number three. Number four, makapunta ka guys sa lugar na gusto mo na hindi ka mahirapan. Kasi may mga lugar dito sa Pilipinas or even in abroad, no, when I have a vacation in Australia, na kung wala ka talagang sasakyan, mahirap pumunta kasi walang sasakyan na pampubliko na pumunta doon. So, that's the advantage na ibang tao hindi nila makita kahit may pera sila. Iba takot din maggastos eh. Number five, uh, convenience. Having a car, mas madali sa iyo mag-travel, and then kung may mga grocery ka na nabili, uh, ano pa yon, no? Mas madali po, no, na kargahan, no? Ako, marami ng instances, no, na may binili ako, marami, kung nagko-commute ako, mga bigas, naku, mahirapan ako magsakay, no? Kaya mayroon akong sasakyan, mas madali bumili ng mineral water, iba-iba pa, no? That's number five. Number six, ano pa ba? Um, marami ka ano eh, <laughs> marami ka matulungan also kung may sasakyan ka. Wala na lang sasakyan, papunta ka ng downtown or mall. Sige, sasabay na lang ako. So, pwede yon. Mahatid mo sila. No, matulungan mo sila. However, guys, kung tignan mo lang, maraming advantage having a car, pero may mga disadvantage din. Bibili ka ng sasakyan, maintenance, et cetera, no? Kasi ang sasakyan, guys, katulad din ng tao, kung wag, mag, hindi maganda ang maintenance mo, masisira din siya. So, dapat marunong ka rin, no, mag-maintain. Change oil, change ng battery, water or coolant, no, ano pa, gulong, periodic maintenance, kung may mga suspension, sira, papalitan, mga tie rod end, ball joint, mga wheel bearing. <laughs> Ano, alam nyo guys, before hindi ko alam yon. Sang na alam ko na nung kasasakyan ako, so pinapaayos ko talaga sa mekaniko. Before I can find the honest mechanic, it took me around walo yata ng mga mekaniko na nagtry, no? Nag-repair ng sasakyan ko, iba kasi palpak din eh. Mahal din ang kanilang singil. And then maintenance lang guys, no? Kasi ang sasakyan, it will last longer, katulad din ng tao, kung you just take good care of yourself, no? So, so sa ngayon, matraffic, no? May option ka naman eh. Automatic ba or manual? Pero ako, hindi ako marunong mag-manual. Automatic na lang kasi traffic, medyo makasave ka. And then when you go outside of the country, karamihan ng mga sasakyan naman doon. As, uh, kahit ngayon dito, mga automatic na rin eh. On manual, okay din, kaso nakakapagod, no? Ang mga clutch, no? So yun lang po guys, no? Ang mga kailangan na kailangan na talaga magkaroon ng sasakyan kung may money lang kayo at pera, no? Hindi naman lahat Can afford kahit second hand ng sasakyan. So, uh, another talk natin, ano ba ang mga advantage ng second hand na sasakyan? Ano ba ang disadvantage ng second hand na sasakyan? Paano nyo ba malaman na maganda siya mong mekaniko or shop, no? Magpaayos kayo. And then, kung hindi nyo talaga alam mag-repair ng sasakyan, leave it to the professional na lang guys. Huwag na kayong kayo pang gumawa. Baka madisgrasya pa kayo or madagdagan pang sira ng sasakyan nyo. And then huwag na kayo mag-argue sa mekaniko kasi hindi nyo nga alam. That's why nagpaayos kayo ng sasakyan in the first place. Malalaman mo naman kung ang mekaniko ay dishonest kasi mali-mali ang kanyang diagnose, pinapalitan ang hindi naman sira ng mga parts ng sasakyan, at saka maningil sobrang mahal. Parang hindi naman siya justifiable. Okay guys, so thank you so much, no, for watching and listening sa ating video. Uh, kailangan na bang kailangan na bang bumili ng sasakyan sa panahon na ito? Ibang tao say no, pero sa akin na guys, majority kailangan guys, basta may pera ka lang. So thank you so much. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and please support my channel guys by clicking the subscribe button. See you in the next video tutorial guys. Ito po, no, ang kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. I love you all. Merry Christmas everyone. Enjoy your holidays. Ingat po tayo.